Oo. Oh, ay pa dyan pag umagagbas guys. Pero kay lang piwa na. Oo. No? Oh. Ibuok. -ok. Ibuok kalubihan. Lukay karyag to nga. Nagbasan. ah. Oo. No? Oh. Piyo na kayo. Aroon pag yung minahuman. Alas 12. Oh. Ikan dari sa kinatumian, hanto dito sa human. Tinglim kiyo ka Ah, oh. Ko. Oh. Hagbas dala tapok o globe. Uli na ta kayo, maniud to ta. Agbas sila tapo kong loob <laughs>